Chairman?
If elected, sige. Sinabi ko na kay SP, I'll accept.
So ready na ho uli kayo sa posibleng pag-question ng ilang senador sa anumang magiging decision o hakbang nyo sa investigation sa flood control anomalies?
Yeah, that much diniscuss din namin na pareho pa rin. Walang magbabago. Kung saan kami dala ng ebidensya, di doon.
And sir, tiwala kayo na hindi naman madidestabilize ang leadership ni SP Sotto once na magbalik kayo bilang Blue Ribbon Committee Chairman?
Well, anything goes. Kung doon mapunta, nag-uusap na rin kami tungkol doon.
Pero ano yung nakikita niyong chance? Sa ngayon, wala naman po.
I don't think so. That much, inassure naman ako ni Senate President. Nakausap niya, I think nakausap niya yung mga kasamahan namin. <clears throat> Mukhang okay naman.
And then, sir, tuloy na tuloy po ba yung panibagong hearing ng Blue Ribbon sa November 14?
Hindi ko pa na-coordinate kay Senator Sherwin kasi siya yung chairman ng Finance Committee. Hingin ko yung Friday kung pwedeng ibakante niya.
So, tentative pa po yun, sir.
Kung mabibigyan niya ng puwang, tuloy yung Friday hearing.
And then, marami pong curious dun sa sinabi nyo na isa sa mga invited ay very important witness. Gaano po ba kaimportante ang kanya magiging testimonya, sir?
Importante kasi pwedeng ma-wrap up yung lahat ng pwedeng o kailangang malaman patungo pati sa prosecution sa conviction.
May mga bago po siyang magiging revelation na hindi pa na-reveal ng mga previous witnesses?
Yeah, naturally and surely.
So, may nagsabi na ho siya ng affidavit, sir?
Wala pa. Sa nga, pinapa-finalize ko yung affidavit within the week, no? Kasi base sa kwento, saka base do sa <clears throat> mga dapat ebidensya, mga dokumento, ledger, digital files, lahat ng notes. Kasi sabi ko sa kanya, kung magme-mention lang ng pangalan na walang suportang dokumento, wag na lang mag-mention kasi baka makasira lang ng tao. So, maski may personal knowledge, kung wala naman siyang supporting documents, wag na lang magbanggit. Yan ang aming usapan.
Sir, ito ba, Siya po ba nag-volunteer na lumapit po sa inyo para sabihin mag-testify siya sa Blue Ribbon?
May conduit actually na nagparating.